Unang pagpasalamat ko sa inyong lahat sa patuloy ninyo na pagpunta dito at pagpapakita ng suporta para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. At pasasalamat sa mga hindi makapunta dito sa Netherlands pero araw-araw na nag-aabang ng balita patungkol kay dating Pangulong Duterte, lalo na sa ating mga social media personalities, no, na maga, araw, gabi, 24 hours online para lang magbigay ng balita at para depensahan si dating Pangulong Rodrigo Duterte at magpakita ng suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yung iba sa inyo, inaatake na ng mga kaibigan, inaatake na ng mga trolls, inaatake na ng mga nasa ibang spectrum ng politika natin, pero tuloy-tuloy pa rin yung pagsuporta ninyo. Yung iba sa inyo, may mga cases na, no? May mga kaso na, na-file na ng cases, may mga harassment na, pero hindi pa rin natitinag yung paniniwala ninyo at pagmamahal ninyo kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maraming salamat sa inyo.
No problem.
Yes. So ang mood ni President Duterte today ay very good mood.
Yung mood niya.
Oo. Nakita niya yung dalawa niyang apo. Tapos nagtanong siya ng mga detalye sa mga apo niya, kung kamusta na ang pag-aaral, mga ganun detalye. At nagtanong siya kung sino na ba daw ang mga namatay. Hindi ko lang alam kung meron siyang gustong marinig na pangalan, pero nagtanong siya mga sino ba daw dapat ang bigyan ng condolences ng pamilya. No, nabanggit ko sa kanya na merong tatlong kababayan natin namatay dahil yung kanilang barko ay inatake ng mga rebels. So sabi niya, importante na mapaabot sa kanila yung pakikiramay natin. At ano pa ba? Politics. Ang question mo, politics?
Yes.
Wala kaming masyadong napag-usapan na sa politika kanina. Medyo tumagal siya doon sa kanyang discussion sa jurisdiction and sa interim release niya sa kaso niya sa ICC. Nabanggit din na si Pastor Apollo Quiboloy at ano yung kalagayan ni Pastor Apollo Quiboloy ngayon. Nagtanong din siya kung ano yung mga detalye ng mga kaso ni Pastor Quiboloy. Pero sabi ko sa kanya, hindi ko kasi nabasa yung mga documents, legal documents. Pero sabi ko sa kanya na may mga cases and Nasa Pasig City Jail ngayon si Pastor Quiboloy. So, yun ang mga napag-usapan.
Sino po yung dalawang apo na kasama bukod kay Sharky?
Yung dalawang anak ko, nandoon kanina.
Question?
VP, simulan ko po dun sa statement ninyo kahapon. Good afternoon po pala. So, binanggit regarding po ito sa issue ng confidential funds at dun sa mga aliases. Dahil binanggit po ninyo kahapon na kung may trial po, dun po kayo magbibigay ng pahayag. Kung wala naman, public naman po. So, sa Pilipinas po, meron po ibang mga congressman na nagsabi na bakit daw hindi pa po ngayon kayo magpaliwanag. And bakit daw hindi niyo pa po ito sinagot before nung sa budget hearing?
Oh. Unang-una, sa budget hearing, mapapansin nyo, wala namang confidential funds doon sa budget request namin, pero lahat nun ay confidential funds ang tanong nila from the previous years, which was already decided by the House of Representatives na hindi nila ibibigay or hindi ni-request. Hindi siya ni-request. Pangalawa, kung makikita nyo at maaalala nyo na sinabi mismo ni Congressman Stella Quimbo, let's stick to our plan. So, alam mo na, at kaya ako dumating doon sa budget namin, budget hearing namin na mag-isa. Dahil sinabihan na kami noong isang kasamahan nila na ganito yung gagawin sa iyo. Puro confidential funds ang tatanungin at ang gagawin nila ay gumawa ng kaso gamit ang gagamitin nila ang confidential funds para mag-imbento ng kaso. So, pumunta ako doon na mag-isa during the budget hearing dahil ayokong inaapi at pinapahiya yung mga kasamahan ko sa Office of the Vice President. Noong namang hindi nila nakuha kung ano yung gusto nila during the budget hearing dahil sinabi ko na sa kanila na bahala na kayo kung anong budget ibigay nyo, wala namang problema sa amin, tutuloy pa rin yung trabaho namin, ay nagbukas sila ng investigation sa loob ng House of Representatives. Dalawang beses ako pumunta doon. Dalawa o tatlo?
Tatlo ato. Dalawa, dalawa, dalawa.
Dalawa ata. Dalawang beses. Pumunta ako doon nung pinatawag nila ako at pinag-oath nila ako kahit wala sa rules nila. So sinabi ko, bakit niyo ako pag-oath na wala naman sa rules ninyo na kailangan mag-oath ang resource persons? In fact, kung tingnan nyo yung mga ibang hearings ng House na hindi doon sa amin, makikita mo na yung mga resource persons ay hindi talaga pinag-oath. So, hindi nila masagot dahil ang kagustuhan lang naman nila ay Manira, diba? So, hindi nila sinagot. Umupo ako doon. Sabi nila, wala na kaming matatanong sa iyo kasi hindi ka naman nag-oath. Pero ready akong sumagot kung ano man yung tanong nila kahit wala akong oath. Diba? So, wala silang tinanong. Noong sunod na pumunta ako doon, sinamahan ko yung mga invitees nila galing sa Office of the Vice President dahil pinoprotektahan ko lahat nung mga kasamahan ko sa Office of the Vice President. In fact, kung hindi nyo napapansin, marami dyan ang hindi pro-Duterte sa Office of the Vice President dahil karamihan dyan sa kanila ay galing pa sa panahon ni Vice President Binay at Vice President Leni Robredo. So, dilawan at pinklawan talaga ang ibang mga tao dyan sa Office of the Vice President. Pero lahat yan, pinoprotektahan ko. So, sinamahan ko sila doon at pinoprotektahan ko sila. Pero nung sinabihan ako na you cannot speak without taking an oath, so nag-oath ako. Nung nag-oath naman ako, may tanong ba sila kahit isa? Alvin?
Wala.
Wala. Kahit isang tanong, walang tinanong sa akin. So, anong sinasabi nila na hindi ako sumasagot? Sumasagot ako. Pinadalhan kami ng letter ng Commission on Audit dahil sa pagpipilit ni Congresswoman France Castro. Sinagot namin. Pinadalhan kami ng letter ulit ng COA. Sinagot naman namin. Maayos naman yung sagot ng Office of the Vice President. So, hindi ko alam kung saan nanggagaling ang sinasabi nilang ayaw ko sumagot. Ngayon, ayaw ko sumagot kasi nag-file sila ng impeachment. At sinabi ko, since nag-file kayo ng impeachment, ay doon natin sagutin sa impeachment. Para naman ako kasi akong tanga kung magsasalita ako about confidential funds ngayon na wala namang dahilan. Unang-una, nag-hearing, nandun ako, walang kahit isang tanong. Ngayon, may impeachment trial, tapos magdi-discuss ako noon sa labas ng impeachment trial. Pag wala nang ibang venue, saka ako magsasalita. My explanations will be in my own time. Hindi sa panahon kung kailan gusto ng mga members of the House of Representatives.
Ma'am, naghain ng resolution po si Senator Alan Cayetano asking the government to move for house arrest within the Philippine Embassy premises here in Holland, si Tatay Digong. Your reaction po?
Opo. Hindi ako makakomment eh. Kailangan ang mag-comment nitong house arrest na ito at resolution ni Senator Alan Peter Cayetano ay yung lawyer ni Pangulong Duterte. So siguro kung isang beses maimbita ninyo si Attorney Nicholas Kaufman to give a comment, mas maganda na siya yung magbigay ng comment dito.
Okay.
VP, on a similar question, what's your reaction to the pronouncement of some congressman who's clearly against you for the revival of the Quadcom 2.0?
We are not surprised. Kanina, bago ako pumunta dito na, kaya na-late pa nga ako, nagmamadali kami kasi galing ako sa isang Zoom meeting na hinahanap sa'yo ang laptop, no? Nasa akin ang laptop ko, pinatago ko lang sa iyo. So kinuha ko na yung laptop ko ulit. <laughs> Kanina, nasa Zoom meeting kami. Yun ang dinidiscuss namin. No? Kasama ka na Secretary Harry Roque, no? Na hindi ito titigil. So wag tayo mag-expect na bago yung Congress ay titigil sila sa pangangatake nila.
Oo nga.
So tutuloy-tuloy pa rin yung paghahabol nila sa iyo at tutuloy-tuloy yan na tambakan ka nila ng kaso. Yan din yung sinabi ko sa mga kamiting ko kanina. Because obviously, ang gusto nila ay burahin ang mga Duterte at mga tao na sumusuporta sa mga Duterte. In fact, kahit nga private individuals ngayon, hindi na immune dahil nakakatanggap na sila ng <clears throat> mga letters galing sa BIR o kung ano man yung pwedeng kahanapan ng pagkakamali sa kanila. Yeah. Yon.
Water mo na, VP.
Hindi ito, it's not a surprise na tutuloy yung harassment.
Water mo na, VP.
Okay, VP, next question naman. Kasi dun sa mga final ng, or sa mga nasubmit na documents ng prosecution regarding dun sa case po ni former president. So, ang expectation ko, or at least ang idea is by July 1, malalaman na po ng side ng defense kung sino po yung mga witnesses na ipapakita ng prosecution. May idea na po ba kayo kung sino yung mga witnesses dito at ano po yung reaction ninyo kung nalaman niyo na po yung mga pangalan nila at yung mga personality nila po?
Wala pa akong nakita ang listahan ng mga witnesses ng <clears throat> ICC. Malalaman kung sino yung sinabi and explain sa amin na malalaman kung sino yon sa confirmation of charges. Doon nila sasabihin kung sino yung mga witnesses. Pero sa pagkakaintindi ko, nakakatanggap na ang defense team ng mga documents galing sa prosecution. So malamang meron ding mga laman ng information yon on who the witnesses are, kung sino yung mga witnesses.
Regarding naman po sa witnesses, sa side naman po ng defense, sa side naman po ng mga Duterte, ready po ba kayo na i-fly or ililipad niyo po ba yung mga witnesses ninyo Dito sa Netherlands bago po dun sa confirmation of charges hearing?
Hindi ko alam kung ano ang plano ng defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi ko din alam kung ano yung mga allowed na mga modes ng presentation ng witnesses, kung pwede ba online, kailangan ba in person. Hindi ko alam yung rules nila sa testimony ng witnesses. So, kung magkakapanahon kayo na makausap si Attorney Kaufman, mas maganda na siya yung makasagot kung ano yung plano nila sa pag-attend ng witnesses.
Ma'am, I'm from European Media Network. What can you say about the situation, current situation of health of the former president, and what you may advise the Filipino people around the world on their reactions on this matter?
Opo, ma'am. Salamat sa tanong mo, ma'am, dahil kaninang umaga, ay sige, kaon lang mo, ma'am. Ayaw lang kaulaw, ma'am. Padayon lang, ma'am.
Huli pero hindi kulong.
<laughs> Padayon, padayon lang, ma'am. Salamat sa tanong mo dahil kaninang umaga, ma'am, meron pong nagpadala sa akin ng photo na mukhang nasa hospital bed si dating Pangulong Rodrigo Duterte at meron siyang hospital tag, dalawang band sa kamay niya.
Yes.
So hindi po totoo yung
AI.
Yes.
Yeah.
photo na yon.
Praise the Lord.
Hindi totoo yung photo na yon. Malamang edited yung photo na yon. Ibang pasyente yon.
Yes.
Inano lang nila yung mukha ni dating Pangulong Duterte. Wala po siya sa hospital ng detention unit. Nandoon po siya sa regular wing ng detention unit. At kanina, naglalakad naman siya mag-isa, albeit may dala-dala siyang tungkod.
Tungkod. Oo.
Oo, may dala-dala siyang tungkod. So clearly, oh, wala siyang sakit na kumbaga kailangan niya maging bedridden.
Thank you very much.
Palibasa kasi kumalat na yung pumayat siya.
Yeah, it is really
Tapos kanina nag-flash din sa, sinabi ko sa kanila, "Ala, bakit ang picture sa tatay dito ang payat?" Sabi edited yun.
Wala.
Obviously, hindi Ang galing nilang mag-edit eh.
<clears throat> Oh, walang picture na
Wala po, wala.
Wala.
rinirelease ang ICC. Ma'am, is there possibility na mag-health bulletin ng ICC on the health of PRRD?
Yes. Huwag kayong maniwala doon.
Yan ang hindi ko alam. Pwede nating itanong kasama yung kung pwede ba maglabas ng photo.
Yes.
Eh, pwede nating itanong sa lawyer kung pwede nilang i-request yon sa registry sa ICC. Pero nabanggit ko nga last time sa mga wala dito, sinabi ko na pumayat siya.
Sobrang payat niya. Hindi na ganyan yung itsura niya na nakikita niyo sa standee sa likod. Hindi ko pa siya nakita na ganito kapayat except sa photo niya nung siya ay binata pa. Pero sinasabi ko sa inyo na pati ito nabanggit din ng nanay ko ha, hindi lang ako ang nakapansin. Hindi nagsag yung face niya. Hindi tulad sa ating lahat na bumabagsak na yung ating mga muka.
Stress kami, he cannot go out. <laughs>
<clears throat> Bumabagsak na yung ating muka. Sa kanya hindi. Bumagsak yung muka niya. Yan ang sabi. Yan ang sabi ng anak ko, Mamisa.
Yung mga 13 na
Sabi niya, gwapo daw si Lolo Rudy. Hindi bumagsak yung kanyang muka. Yung kanyang wrinkles. Mas marami pa nga siguro akong ano eh, yung crow's feet dito. Ilan lang. Yung dito lang talaga meron sa noo. Pero yung dito wala. Tsaka yung dito niya, for an 80 years old, hindi siya malalim na malalim na parang ano na.
It's a relief for the country, ma'am.
Oo nga, nagtataka nga ako, ma'am eh. Sabi ko nga sa mama ko, siguro merong ano, merong pampaganda dyan sa loob na hindi natin alam.
Baka naka-CeraVe din siya.
Water quality.
Ma'am, I think we have to thank also for
Water quality?
Oo.
<laughs> Baka.
Ma'am, yung Dutch doctors din, ma'am, they are really good. Yung mga Dutch doctors.
Oo.
Kasi binabalance nila yung sa diet nga at saka
Yes.
Oo.
yung sa ano, kasi si tatay is ano.
Oh.
Yes.
Kasi alam nila, ma'am, na merong Pilipino sa labas.
That is why he is glowing
Isa din yun.
Oo.
pero payat.
Correct.
Yan din yung sabi ko na baka lang kinontrol din yung kanyang weight dahil diabetic siya.
Yes,
Correct.
Ma'am, regarding po, going back dun sa topic ng impeachment, sabi po ni House of Representatives Secretary General Reginald Velasco na wala raw pong na-violate yung office niya na rules sa hindi pagka-transmit agad ng first three impeachment complaints dun sa Office of the Speaker.
No more questions?
Any comments po?
Sumagot na lang siya sa Supreme Court. Hiningi naman ng Supreme Court lahat nung mga ano eh, sa tingin nila, ano bang tawag doon?
Correct.
Response nila. Answer.
Sa mga, sa tingin nila merong irregularity. Nagtanong na ang Supreme Court doon sa mga questions na sa tingin nila may irregularity. So wag siya sumagot sa atin. Hindi naman tayo nagtatanong. Doon sa Supreme Court siya sumagot.
Ma'am, meron bang, again, I will ask it again, I ask this again, hindi ako I will not be tired asking this. Meron bang mensahe ang aming pinakamamahal na former president sa mga Pilipino, ma'am?
Yeah, sorry.
I hope hindi masyadong mataas.
Nakalimutan ko yan.
Mataas ba? <laughs>
Nagsabi ako sa kanya kanina, sabi ko, ano ba ang message mo? Dahil pagdaan ko kanina papasok na meron ng mga nag-aantay na mga kababayan natin.
Mm-mm.
At sabi niya na wag na daw kayo mag-antay sa kanya dahil ayaw niya daw na naaabala kayo at lalong-lalo na ayaw niya daw na gumagastos kayo ng dahil sa kanya.
Ang pera, ma'am, nakikita lang yan, pero ang pagmamahal namin hanggang sa dulo talaga. Alam ba niyo yung July 19?
Oh, nakalimutan ko sabihin na naman.
Ah, bukas na lang, ma'am. Tomorrow, ay, Monday is another day, Tuesday.
Sa Tuesday, sasabihin ko, nakalimutan ko na naman banggitin yung July 19.
Okay. It's okay, ma'am. No problem.
Imbitahin ko nga siya, no? Sabi ko, baka makapunta ka.
Oo, ma'am. Sige, ma'am. Please, imbitahin mo.
Okay na?
Yes.
Ikaw, ma'am.
Okay?
Last question.
Oh.
Yes, ma'am.
I already asked this to your mother. I know that the former president would like us to go home, but we are all happy that we are here. I hope that we are not giving him a burden that we are here every day. It doesn't affect his health.
I don't think so, ma'am. Maybe he's just thinking of your comfort.
We're so comfortable here, madam.
Oo. <laughs> Oo.
We're so happy together here.
Oo.
How about you?
Is that true, everybody?
Yes po.
Yes.
How about you, VP?
Oh, last question dito.
Ah,
VP, so what do you have to say those detractors saying it's so expensive for the lawyer, implying that you have lots of money.
Sir. Sorry, sir.
Sorry again.
Oo.
So VP, what do you have to say to those detractors saying that having Attorney Kaufman must be very expensive, therefore, the Dutertes have lots of money.
Hindi ko alam kasi hindi naman ako nagbabayad. Sorry, hindi sa hindi ko alam.
Mm-hmm.
I am not paying for Attorney Kaufman and I do not know the professional fees arrangements between Attorney Kaufman and former President Duterte because it is confidential and between the lawyer and client only.
Mm-hmm. Yes.
So I'm not paying for his legal services.
Because I had an argument. I told somebody the Filipino people are willing to pay for the
Oo. At
Wala po.
lawyers.
ayaw
Walang ganun.
walang
din 'yon. At
Oo, ayaw
ganun po.
ayaw din ni dating Pangulong Duterte na magbayad ang taong
po nila.
Taong bayan.
bayan. Ayaw niya 'yon.
Ma'am,
Thank you, ma'am.
So, ma'am, meron lang ano ha?
Thank you.
Ano?
Yeah.
last question. Ma'am, your message po sa mga kababayan natin na palaging nandito, nakasuporta sa iyo, sa iyong ama, at sa buong Duterte.
Yes, oo. Nagpapasalamat ako sa ating mga kababayan sa patuloy nila na suporta, no? Yung mga pumupunta dito sa Hague At pumupunta dito sa Duterte Park para ipakita ang kanilang suporta. Lahat kayo gumagamit ng sarili ninyong pera para magpakita ng suporta at taos-puso yung pagpapasalamat namin. Wag lang natin kalimutan, no, na ang ipinaglalaban nating lahat ay hindi yung tao, hindi si Pangulong Duterte o hindi si Inday Sara Duterte.
Yes. Yes.
Ang pinaglalaban natin dito ay yung bayan natin.
Yes. At bawat pamilyang Pilipino.
No? Yung injustice at rendition na ginawa nila sa isang Pilipino na kinuha nila sa loob ng ating bansa at hinatid nila dito.
Yes. Yes.
At ginastusan pa nila ng gobyerno.
Yes. Pati yung witness.
Ginastusan ng gobyerno para ihatid ang isang Pilipino dito sa Hague. At huwag natin kalimutan ang mga issue sa bayan natin tulad ng blanco sa budget.
Yes.
Napakaraming mga kababayan natin ang tahimik sa blanco na mga budget at yung pagkuha ng pera ng PhilHealth at yung apparent na pagsisinungaling. Iba yung sinasabi ngayong araw na ito, iba yung sasabihin bukas, at yung pagkapako ng mga pangako.
Pangako.
Unang-una na yung
Bigas.
20 ang bugas.
20 ang bugas.
Can I
VP, do you have...
Thank you.
say something?
Meron pa.
Can I say something, ma'am? Thank you for giving us hope.
Well, yes, lagi yan lagi sinasabi sa akin. But ang paalala ko lang din sa lahat, hindi ito trabaho ng isang tao lang.
Correct.
No? Trabaho natin itong lahat. Trabaho natin ang ayusin ang ating bayan at trabaho natin na paniguraduhin na kung ano yung nakikita natin sa Netherlands ay makikita natin doon sa ating pinakamamahal na Pilipinas.
Yes. Yes. Thank you. Thank you, VP. Keep shining like a star.
Ma'am, you have time for pictures?
Ma'am, sa schedule lang po,
Yes.
Oh.
ma'am, last ano po, sa schedules niyo po, so confirm na po na pupunta kayo dito ng Tuesday.
Yes, schedule. Opo.
Meron na po ba kayong
Yes. May confirmation ako sa detention unit na schedule sa Tuesday, July 15.
Tapos ma'am, ang schedule po, sabi niyo po, until 23 po kayo nandito sa Hague.
Opo.
And then, after nun ma'am, didiretso na kayo ng South Korea. Tama po ba? Or uuwi po ba muna kayo ng Pilipinas? Tama po ba, ma'am?
Oo, kasi medyo mahal kasi pag dumiretso ako ng Korea. So, ang nangyari ay uuwi ako ng Pilipinas, tapos lilipat ako ng airplane papuntang Korea. Parang magiging connecting flight yung nasa Manila.
Layover, ma'am, yung Manila, ganun.
Mm.
Tapos ma'am, mga
Sasama ka?
<laughs>
<laughs> Kasi nagtatanong ito siya eh.
VP, sama ako, VP. Sama kami.
Ano?
Okay na?
Tama ka, meron ba kayong mga visa para sa
Ako.
<laughs>
Korea?
Of course.
Wala.
Mag-apply na kayo.
Maglukat na mi tomorrow, VP.
Mag-apply na kayo.
Okay? Good ka na?
Okay na, okay na. Okay na, thank you.
Oo. O yung mga